Happy Tuesday morning mga ka-guys and mga kasari. Andito ako ngayon guys sa labas, morning ng Martes. Ang oras is eight thirty pa po ng umaga and unahin ko yung aking uling. Bagong-bago ang uling ni Kuya A G guys. Bagong deliver na isang araw. <laughs> Bago pero nung isang araw pa. Matagal-tagal na hindi nakapag-uling si Kuya A G dahil nung mag-deliver siya is wala kami. So naantala siya. Siguro binigay sa iba pero ang sabi hindi daw. Na-busy lang daw yung delivery tapos may iba siya ang transaksyon, hindi niya na pagtuunan ng pansin kaya ngayon pa siya nahatid or nung isang araw pala. Nung isang araw, tag twenty-five pesos lang yung ating uling. Magandang klase siya, hindi siya yung uling na diretso abo. Meron pa siyang baga na matira. So, depende kasi yan siya sa klase ng kahoy na ginagawang uling. Ito pala is uling kahoy, hindi siya uling sa bao, bao ng niyog. So, nilagay natin sa ref para ma-preserve. <laughs> Nilagay sa ref para ma-preserve ang uling. Ayan. Kasi si uling daw guys at saka si ref is magka-partner. Na ano kasi yan siya, na pag-alaman sa mga eksperto na ang uling is magandang pang-alis ng amoy ng refrigerator. So kaya andyan siya sa refrigerator namin nasira. Meron pa tayo ano extra dalawang sako dito dahil ano siya, tatlong sako ito na deliver. Actually nabuksan ko na itong isa para mag-refill ako dito dahil na, nakabenta na rin. Kahit papaano guys, mabenta ang uling dito sa amin. Shout out! <laughs> Mabenta ang uling dito sa amin. So next is, ipapakita ko guys yung mga nabili ko kahapon ng mga gulay. Kahapon ng hapon ko ito na display. At saka sariwang sariwa pa until now dahil nga marunong si Kuya A J sir. Marunong daw mag-preserve kasi may mga nagtatanong until now, yung mga lumang video ni Kuya A J sa, sa, sa YouTube is may nagtatanong pa rin at nagko-comment kung paano ko daw napipreserve yung ating mga gulay. Actually, wala po siyang special na preservation. Need mo lang guys, huwag painitan, huwag painitan at saka huwag masyadong i-expose sa init ng araw dahil po nalalanta at nasisira po ang mga gulay pag naka-expose siya sa init. At saka kung hindi man siya naka-expose, kung nakabuyang-yang siyang ganyan, okay lang kung maubos agad. Pero kung hindi siya maubos agad, nasisira at nasisira talaga. Pwera lang dito sa ahos at saka sa sibuyas dahil matagal itong masira, pati itong ating mga patatas. Ang patatas pala natin ngayon guys is super ganda, pati ang ating kamatis kahit medyo may kamahalan dahil tumaas ulit ang presyo ng ating kamatis, pero still mabinta pa rin. Ito is puno ito kahapon. Wala itong atsal ko, ganyan yan siya, puno. Puno siya pero na almost ano na lang guys, nangalahati na po siya dahil mabinta po ang ating kamatis kahit mahal.
<laughs> Kung magtanong kayo, kung kahit hindi nyo itanong, sabihin ko na lang pala na ang ating kamatis is tag eighty ang kilo na ating kamatis retail ni Kuya A J. Ayan po, ang ating talong din na super kinis is um, mahal din. ninety pesos ang benta ni Kuya A J. Although may mga mura-mura doon guys, pero hindi siya magandang klase. And andyan pa rin yung ating mga ripak-ripak. By the way, ang ating mga ripak-ripak guys, lalong-lalo yan na yung na ano ni Kuya A J na, na reels ni Kuya A J na mga ripak-ripak is ano guys, tuloy-tuloy yung views niya and maraming nagsishare. Thank you pala sa ating mga mga followers na nagsishare ng mga reels ni Kuya A J, especially yung ating ripak-ripak, dahil dyan po tayo kikita sa ating ripak-ripak. And marami ding nagko-comment until now. Every day or eh, halos araw-araw is may mga nagko-comment sa reels ni Kuya A J about sa ripak-ripak. And I hope na yung ibang mga reels natin is may mag-comment din. Shout out. Langga. <laughs> Shout out. <laughs> Ayan. So, ang ating itlog, medyo umuki ang lagay na ating itlog ngayon. <laughs> Umuki. Umuki ang lagay na ating itlog dahil hindi na masyadong nahirapan si Kuya A J magkuha ng itlog. Na kung dati-rati is nagpapa-reserve tayo at saka ang nare-reserve is isang tray, dalawang tray lang may bigay. Ngayon is nagtatanong na sila kung ilang tray daw gusto ko. So meaning, marami ng ano, marami ng stocks ang itlog at saka hindi na pahirapan. So minsan hindi na makapagpa-reserve si Kuya A J, diretso na lang bili. So um, palatandaan niya na marami ng stock si itlog at hindi na ano, hindi na pahirapan sa stocks. So nakabawi na siguro yung mga poultry farm. Meron na siguro silang maraming supply kaya hindi na siya nahihirapan na mag mag-supply ng mga itlog sa bawat tindahan. So sa suki kong binibilhan is marami na pong stocks. So maya-maya baka kukuha na naman si Kuya A J ng another apat or limang tray. Kaya inaraw-araw na ni Kuya A J ang pagkuha ng itlog guys. Uh, at least meron tayong tatlo, apat, apat or limang tray every day. Dahil mabenta talaga yung itlog <laughs> kahit na hindi nyo itanong rin, ang itlog talaga ay super mabenta, di ba dong? No? Ah, <laughs> shout out dong. <laughs> At saka meron ng paano pala dito si Kuya A J guys. Pasadahan ko na lang yung ating mga patarpaulin dito. Meron tayong mga patarp. <laughs> Mga ano guys, mga mga paninda. <laughs> Mga paninda. <laughs> At saka hi kay Kuya, kay Mami Iya. Shout out. <laughs> <laughs> Shout out Mami Iya. Ang atin pala guys, cream bread is ito na lang yung naiwan. So malakas ang ating cream bread at ang ating ampaw is dalawa na lang din. At saka meron tayong nabili din pala kahapon na peanut butter. Creamy peanut butter po na tig eighty-five pesos lang ang benta ni Kuya A J. Namili ako guys ng shout out. <laughs> Man. Ayan. Kapatid ni Kuya A J dumaan. <laughs> So ito, um, eighty-five ang benta ni Kuya. Balikan natin yung ating ano, peanut butter. Ayan. Mabenta tong peanut butter natin guys. Siyempre katabihan siya pag na-display, katabihan siya ng ating cream bread at saka pinasadahan agad ng ating <laughs> amiga. Kining gingat-ngat niya guys itong silyo dito. Ningat-ngat niya kagabi. So na-damage na agad yung isang ganito. Na-damage na. So yun lang ang ano, yun lang ang isang nakakalungkot na balita <laughs> today. Kung okay ang ano, okay ang mga benta ni Kuya A J sa mga gulay, sa uling, sa mga ripak-ripat at sa ripak-ripak at sa mga ibang paninda natin, pero nalugi si Kuya A J sa peanut butter. <laughs> Ang peanut butter kasi ang napagtuunan niya ng pansin. <laughs> At saka yung ating mga sitsirya andyan pa sa taas. Meron pa akong mga dapat i-display dyan ng mga sitsirya, pero later on na lang kasi may lakad si Kuya A J. Meron tayong delivery sa tubig ngayon. So hindi siya kaya ng tricycle dahil medyo maramihan sa ano namin, sa aming reseller. So sasabayan ko muna yung ating kasama doon sa tubigan para madala na lahat yung order ng ating reseller. And that's all na lang muna for today mga ka-guys. Bili na kayo ng ating mga gulay. <laughs> Ayan.